Uy, putang ina. Pre, nakunan mo?
Di ko nakunan.
Kuya, pag makatanggal na ako saglit.
Eh, teka lang mama. Okay. Uy, uwi na lang tayo. Ha? Tara, uwi na lang tayo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Uy, uwi na lang tayo. Ha?
Ano natin eh. Ang bagal mo kasi.
Saan ang drop off niyan? Pasig?
Ano, petrol?
Sarap tumambay sa ano, mga terminal ng bus. Meron ano no, nagagawa ng tatlong rider, Move It, Angkas, Joyride. Tatanong kung magkano, nag, nag-aagawan pa yung tatlo eh. <laughs> Ewan ko saan yun. Malamang. Pag wala pa, uwi na ako. Wala, ang luwag. Araw-araw ginagamit.
Gago!
Pre, ito yung gulong ko, oversize oh.
Ba yung kain sa ano?
Oo. Ako rin oh, oversize. Oo. Basag nga yung tapaludo. Pinagtiyagaan ko na, binigay ni Boy Bawang panglikuran ng rider niya. one hundred yan by eighty. Over, oversize. Pinagtiyagaan ko na, wala pang pambili.
Nice.
Two hours later.
Pauwi na sana tayo no mga kabs. Habang pauwi tayo, ah, nakabukas yung apps natin. Ah, sabi ko pag may ano, pag may pumasok habang pauwi tayo nakabukas yung apps, eh, babiyahe pa tayo. Yun na nga ano mga kabs, pinasukan tayo dito sa may Peria Road. Sa may Commonwealth lang din, tapos yung drop off yata nito sa ano, sa U P. Yun eh, di babiyahe pa tayo. <laughs> Alright, pauwi na sana tayo ng mga kabs. Eh pinasukan tayo. Eh di babiyahe pa tayo. Okay, dito na tayo.
Stop, stop, stop!
Dito na tayo sa pick up location. Elin Dando. Elin po ma'am. Sige lang po.
Sabi ko pag walang pumasok, uwi na ako. Ay may pumasok na booking.
Wala na ba? Wala masyadong tao.
Wala masyadong tao ma'am eh. Haba ng tambay ko mula alauna. Pagkatapos ko kumain, wala nang booking. Ito na, ito na yung ano.
Nasa sementeryo lahat eh.
Pumasok uli.
Hindi naman. Ba't dapat mas maraming pasahero ngayon papunta ng sementeryo?
Siguro mamaya pa siguro ng hapon. Ma maaga na kasi ako, bumiyahe na ako mga six thirty, nag-start na ako ng biyahe.
Okay na, kuya.
Eh sabi ko pag may pumasok, babiyahe pa ako. Ah, may pumasok, di na muna ako uwi. <laughs>
Tagal ko nagbubook eh.
Binabay ko itong Commonwealth, eh, pauwi ako San Mateo eh. Eh bago dumating sa perya, may pumasok. Ayun. Wala talaga ibang daan dito ma'am no, kundi Commonwealth lang talaga palabas no.
Oo, gusto mo mag, ano, diyan ka na lang mag-overtake sa Suarez. Diba? Pwede, ay, pwede kang mag, ano pala, hindi overtake. Ang tawag dito, um, oh, counterflow. Pero mahuli ngayon, kuya eh.
Oh, delikado eh.
Malayo nang ikutin mo, kuya. Motor ka lang naman.
Saan po banda?
Kotse nga dumadaan eh.
Saan? Saan?
Dito, di, eh, alam mo yung Shell. Yung Shell na pinasukan mo sa perya.
Oo.
Didiretsuhin mo yon. Andun yung sa Suarez ah.
Stop, stop, stop! Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo?
Yung kanto. Kaysa iikot ka, layo.
Oh, tapos papuntang U P no?
Oo. O, dito tayo.
Pwede.
Dito ka.
Oo nga pala. <laughs> Oo nga no, pwede. Sige.
Kotse nga dumadaan dyan eh. Sasakyan eh. Kaya motor.
Oo.
Kasi pag umi, ang layo na iikutan mo.
Layo, lagpas pa ng Saint Peter yung ano.
Ikot ka pa dito sa may, ano, diba, yung U-turn dito sa ano.
Yung U-turn, lagpas pa ng Saint Peter. O kasi U P lang pala kayo ma'am no?
Oo, oh, U-turn lang. Ay, sa takbo.
Okay, pwede nga. Kasi pag dito, U-turn ang layo.
U-turn ka dito, tapos diretso-diretso ka pa, tapos punta ka pa ng, ano, uptown.
Oo.
Ay, hindi, ng Techno Hub, ikot ka ron.
Techno Hub. U-turn uli.
Oo, <laughs> dito mas malapit na.
Oo nga, pwede. Hindi, wala, malawak naman dito, saka wala ganun dumadaan eh. Kaya nga mag-counterflow dito. <laughs> Pinagbawal na teknik.
Kaya nga sabi eh, sa, malay mo may book ka dun sa U P.
Ito yung ma'am tinatawag na ano, pinagbawal na teknik gagawin natin.
<laughs> Pero dumadaan kami dito. Yung sasakyan.
Di, pwede naman, di, pwede naman po talaga kasi maiksi lang.
Sasakyan, wala namang motor. Ang layo, diba? Kasi yung ibang nagmamotor dito, dito na dumadaan. Kasi ang layo talaga ng U-turn. Hirapan mo pa yung sarili mo, ayan lang. Oh, diba?
Oo, maiksi lang kasi kaya pwede naman talaga.
Oo, diba?
Oh, di alam ng Waze, oh, di ba?
<laughs> Hindi niya alam yan.
Di alam niya yan. Yung pasahero ko lang ang nakakaalam dyan, Waze. <laughs> <laughs> Yari ka, Waze. Pasahero ko lang ang nakakaalam nun.
Alam ko na meron meron kasi ang layo na iniiwasan namin talaga din kapag ano, yung U-turn.
Oo, yung U-turn po talaga.
Tas may time pa na nagsasara yung isang lane dyan sa Commonwealth sa Lupi, ginagawa yung M R T, grabe.
Oo.
Pero wala kaming choice kung sasakyan talaga. Yung ibang way, ah, hindi pa mabalik.
Kaya yung iba yung lumalagpas yung booking, halimbawa nakalagpas ka na ng perya. Yung iba, yun nga, pinagbawal ng tiktik, dadaan na talaga sa gilid para makabalik. Kaysa, at least dito yung U-turn, maiksi lang doon sa ilalim.
Oo, dito sa ilalim maiksi lang.
Oo, doon sa may ilalim lang Luzon.
Paglabas mo, saglit lang yung ano na.
Nahirapan ba kayo nag-book, ma'am?
Mga ilang minutes lang naman. Ayoko mag-move it eh.
Siguro, siguro walang rider.
Wala, sabi ko, ah, walang rider ah. Kasi nasa holiday eh. Pero siyempre meron yan.
Pero ang daming ano, ang daming tambay na mga M C taxi.
Ah, talaga ba?
Oo, nasa kalsada lang sila yung iba. Baka dito lang siguro sa area ng
Makikita doon may inaantay na mga, yung mga kliyente talaga nila.
hindi, nakatambay, walang booking, nagpapahinga.
Oo.
Dito kasi sa perya, walang gano'n nakatambay dyan na rider, eh, bihira.
Ah, wala. Ah, meron sa eh, ano, sa, sa airport.
Ah, diyan, oh, mayroon.
Tsaka maganda yung panahon kuya, yan ah.
Yun, yun oh, mga kabs, ito yung sinasabi ni ma'am. Alam ko rin naman po ito, ito. Yung U-turn. Yan, mag U-turn tayo dito para makapunta tayo sa kabila, papuntang U P. Okay. Ito yung sinasabi ni ma'am no, mga kabs. Ah, medyo maiksi lang yung ano natin. Nakasave tayo ng ilang kilometro dun sa pinagbawal natin na teknik. <laughs> Alright.
Yung tumingin sa mga puno, kuya.
Opo, sa umaga ma'am, masarap sa umaga ma'am ah.
Oo, umaga ako nag kaso nga lang kasi kuya, yung trabaho ko kanina hanggang alas nuwebe at ano, tukta ka na nun sa init.
Oo.
'Di ba? Napakainit na nun.
Kasi mas masarap kasi yung yung sa umaga, maiba iba yung sa hapon kaysa umaga eh.
Oo, pero maganda dito sa gabi sa tsaka ang daming nagja-jogging ba.
Oo. Ang sarap nito ma'am pag nag-jogging ka, pag umi ang sarap matulog.
Hindi, may trabaho pa ako mamaya kuya eh. <laughs> Panggabi ako eh.
<laughs> Gra-
Wala naman kasi ano, umalis, umalis na yung mga kasama ko sa bahay, pumunta sila ng sementeryo, ako uuwi lang. Kasi natulog ako. So, hindi pwede. Ayoko na, wala na akong kasama. Pumunta cemetery.
Ah.
Sabi ko, okay.
Di dito tayo ma'am.
Oo.
Ay, dito lang siguro tayo.
Oh, yan, dito na lang kuya.
Hindi po, hindi pumasok. Teka lang ma'am ah.
Bawal.
Bawal. Okay. Enjoy sa pag-jogging ma'am.
Ay, kuya, wait.
Sige lang po, hawak lang po.
Kuya, pag magtatanggal na ako saglit.
Ay, teka lang ma'am. Okay.
Ayan.
one hundred one lang yata to, ma'am.
one hundred one.
Opo, one hundred one nga lang to. Oo, one hundred one.
Kuya, maraming salamat.
Ay, maraming salamat din, ma'am.
Mag-ingat po.
Thank you po.
Ingat kuya, thank you po.
Thank you na, ma'am. Ayun ang mga kaobs, mga kaangkas. Dito na tayo sa loob ng U P. Tinuruan ako ni ma'am kanina yung pinagbawal na teknik.
Bike, bike.
Ah, <laughs> loko yung pasahero ko. Tama nga naman siya mga kaobs, no? Kasi ang layo naman kasi ng ikot.
Hindi ako kayo pumasok sa oval ha. Bawal po tayo. Sa outer lang.
Kasi kung sinunod natin yung mapa, doon tayo dadaan sa ano. Doon, ah, doon tayo U-turn sa lagpas ng Saint Peter. Aroy, four fifty-one. Abang tayo ng booking dito. Magkano ang lady dito? Dito pala sila nagkakalayo sa ano? fifty-two. O kasi fifty-three doon sa San Mateo eh. Sige. Hindi din. Dito tayo nagpapagas sa Petron ng mga Cubs kasi may card tayo. May point, sayang din, di ba? Tsaka may promo sila. Kaya dito tayo nagpapagas. Maipon yung pro, maipon yung points natin mga Cubs, no? Pwede natin gamit, pwede ko magamit yun sa ano, sa pagpapagas. Yung value card ng Petron, mayroon kasi ako nun. Na ipunin ko yan sa loob ng isang taon ng mga kaobs. Di ko gagamitin yan. Kailangan umabot na isang taon. Kung magkano maiipon natin. <laughs> Alright. Tayo lang natin yung ano natin, card. Yung value card. Thank you. Ayun, nandito na yung value card natin. Ayun mga kaobs, yung value card natin ng Petron. Ayun. Ayun ang maipon yung points natin dito. Ayun na mga kaobs, may dadaanan lang tayo dito ng mga kaobs. Ah, may magbibigay sa atin ng ano, ng tropa natin, magbibigay ng tawag na ito, ng papakintab ng motor si Idol Topper. Wait lang natin. Alam ko dito yung banda sa kanila eh.
Wala ah. Kala ko lumagpas ako eh. Diyan na nakalagay yung motor mo? Diyan lang yan? Ah, dami ah. Ano yan, Magic Gatas yan? Support to? Ayos. Makintab to. Yun yung ginagamit mo rito?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yun pala yung bahay niyo. Maraming salamat no mga kaps. Binigyan tayo ng idol natin, yung tropa natin, stopper. Laki pala. Tangina, laki ah. Laki. Eh, dito, dito lang to sa labas. Pinapasok mo yan.
Uy, putang ina. Pre, nakunan mo?
Di ko nakunan. Ano nakabangga pre? Tulungan mo nga pre. Ito?
Hindi, parang slide eh.
Ha? Dum dumulas? Tik, dumulas yata eh. Tik, dumulas.
Diyan yung phone ko, ang sakit.
Eh, upo ka muna dyan. Upo, upo, upo.
Upo muna, upo muna.
It upo ka muna, wag ka muna tumayo. Tumagas yung gas. Ito, ito, cellphone mo. Oh.
Sorry boss, di ko napansin na signal light ka boss.
Itabi mo to, itabi, tabi. Wala, di na maano.
Di boss, di namin napansin na naka-signal light ka boss.
Warat. Saan tama? Okay lang yan. Basta importante, buhay kayo, okay kayo. Usap na lang kayo nung ano, nung driver. Importante eh, wala ka bang ano, bali?
Wala, eh, ewan ko po.
Tama oh.
Hindi pa naramdaman yan yan.
Hindi pa. Nakita mo ba?
Oo. Kita ko, sumasaksak.
Tik. Na naka-under pa naman yung motor ko ron. Yung motor ko naka-under. Patayin ko muna. Putik, di ko nakita yun mga kabs, no?
Mukhang malakas yung tama ano na. Warat yung ano, warat yung motor oh.
Yung ano ka mo, helmet niya. Wasak ang helmet niya dito sa pataw. Ang ganda talaga pag may helmet ka talaga eh.
Oo, kung walang helmet yun, duro, wala yun.
Walang helmet yun. Yung naulo eh, lumabas. Tingnan mo yung helmet, tingnan mo yung helmet niya.
Nakatingin ako dito kay Tuber eh.
Tingnan mo yung helmet niya rito.
Basag?
Basag. Tama ang lisensya lalaki. Ayan. Inunahan niya to.
Inunahan niya ba?
Inunahan niya yung kotse. Diba, papasok sana sa gitna.
Oo.
Eh, nag-alangan siya papasok sa gitna. Gumanon siya, tumigil.
Tragis yan. Mali ng karkula yun.
Kotse, bumabiyas.
Mali yun ng karkula. Hayop. Pre! Pre! Warat yung helmet niya sa likod. Yung helmet mo kanina sana. Puti kung wala kang helmet. Kung wala kang helmet, yari ka talaga dito.
Talaga ako.
Ayun yung ano, dito ang may tama na. Kung wala to, putang ina, gasgas ang mukha niya.
Oh. Wala, yung motor mo, di na matakbo. Sira na yung clutch. Laki ng tama. Ano? Yo, kausapin mo na, usap na lang kayo doon sa driver. Ay, importante, buhay kayong dalawa. Oo, usap na lang kayo kasi wala oh. Angat oh. Oh. Sira.
Ayun yung mga mga
Nag-alangan daw to eh.
Ha?
Nag-alangan, umuberte sa kabila, ay di man di kaya. Sumipot.
Ay, naka ano na to, naka-signal light na daw to eh.
Bahala ka na dyan, uwi na ako. Ha? Aggressive, tingin ko no, agresibo yung bata eh. No? Agresibo yung bata kanina, no?
Bata pa eh, no? Ito, ito, ito,
Kung walang helmet yun, ako, may paglalagyan siya ron. Pre, akala ko kanina pre, patay, nakahiga eh. Doon ako, thank you. Magsisuwil pa ako, babaya ako mamaya.
Ingat, ingat mga idol, na huwag masyadong agresibo, putik. Kung walang helmet yun, no, mga kaobs, may paglalagyan yung rider dun. Kasi lakas talaga ng ano niya. Ah, lakas. Ah, lakas tuloy. Ang tulin. Tulin na takbo. Putik, akala ko talaga ano, patay yung rider kasi di kagad nakatayo eh. Mahirap talaga pag ano, ma mahirap talaga pag sobra ka aggressive magmaneho. Dapat uh, relax lang talaga. Huwag pilitin kung di kaya. Lalo na mga overtake, ang tulin mo, nako. Hirap. Ayun o mga kaobs, no, pauwi na tayo. Pero bago tayo umuwi ng bahay, bibili muna ako ng ano, langlangis. Mag-change oil muna tayo bago tayo ano, bago tayo bumiyahe. Mamaya or bukas kasi medyo masama ang tama ng tiyan natin ng mga kaobs. L B M ba to or ano? <laughs> Alright. Shout out nga pala no ka mga kaobs kay ano, kay Lola Lakwachera, tsaka shout out din sa mga chikabis ni Lola. Shout out. Uh, shout out kay Maring Ila Marby at kay ano, at kay Paring Weirdo, shout out. Uh, shout out din kay ano, kay Madam Ilabel, nasa Bahamas yan ng mga kaobs. Shout out po Madam. Salamat po sa suporta. Thank you, thank you ng marami. Siyempre shout out din kay ano, kay Tita Official, humahataw yan lagi gabi-gabi. Humahataw gabi-gabi. <laughs> Alright, gabi-gabi sa live. Sipag yan eh, Tita Au. Shout out. Siyempre shout out din sa mga ano, Sherwood family, lalo na mga solid. Solid Jumper Sniper, shout out. Lintik yung angkas ng rider eh. <laughs> Cellphone kagad hinanap eh. Buti nakita ko. Nandun lang sa ilalim ng motor.
Kaya mapanakit kayo at pahakian ninyo ako ng inyong mga sa wakas,
Nandiyan ka pa. Nakaka namang
madala kayo sa Panginoon.
ginagawa.
Mapayakap para sa akin na ulitin ang naisulat ko na dahil kumuha ay para sa inyo.
Ayop na enforcer yan.